Numura ka eh. Oo, tabi, tabi. Kapunta ka na nila, paparating kayo, ikaw. Paano kayo nakabidyo ka lang?
Kamusta mga kakwentong Maynila? Tara, samahan nyo ako at tayo magkwento sa pamagitan natin mga vlogs. Kasama natin ang Demolition Team, D P S Q R T, pati na rin ang D P W Highway Division District one para sa isang joint operation dito sa may Tondo, Vitas. Dahil napabalitaan na marami talagang tigasin at pasaway dito. Kaya minabuti na rin na i-clearing itong lugar na to. Kalimitan talaga, meron talagang nagmumura sa atin at meron ding uh, iilan na talagang uh, sumasagot at palasagot dito sa mga clearing operation natin. So malimit na yan na nangyayari. Ito yung sa mga, isa sa mga na-encounter natin na mga ganitong klaseng problema. Ganun pa man, syempre, kailangan patuloy pa rin ang pagki-clearing operation ng ating uh, team. Dahil uh, ito ay utos ng D I L G para sa Task Force Against Road Obstruction o T F R O. At uh, patuloy pa din ito, gaya na itong tindahan na maliit na ito, mukhang babakbakan ito dahil uh, nakaharang, nako-compromise ang bangketa. Maliit na nga yung bangketa rito at nako-compromise pa. Pero ang kagandahan din, eh, hindi naman tayo kumukuha ng paninda at uh, ibinabalik natin ang paninda. So bali ang uh, ginigiba lang is mga pinagpatungan, lamesa, mga ginagamit paninda, payong, et cetera. Pero yung mga paninda, cellphone at mga personal na bagay eh, hindi yan kinukuha ng ating clearing team. Again, nasa District one tayo, kaya kasama natin ang D P W Highway Division District one, itong sila Boy Maso, dahil ito ang nakatalaga ngayong araw na to para linisin ang uh, Kamaynilaan, no? So, uh, patuloy pa din ang proyekto ng ating uh, gobyerno ng Maynila na linisin ang bangketa at ang sidewalk ay ibalik sa taong bayan para madaanan muli. Dahil aminado tayo ay marami talaga nagsasalaula ng bangketa.
Oh, tapos urong kayo, urong.
Pagka mga ganitong pagkakataon, eh, tinutulungan na rin, <clears throat> excuse me po, tinutulungan na rin ng mga clearing team natin habang binabakbak na ni Boy Maso itong mga shelves ng pinagpapatungan ng kanyang paninda. Bagamat maraming makukulit at maraming pasaway, pero marami naman ang uh, sa gobyerno ng Maynila ang nagpupursige para ma maabot ang ating layunin na linisin nga ang Maynila. Hindi yan uubra kay Boy Maso. Dito sa Tondo naman tayo. Aminado tayo may mga iilang pasaway, pero may mga karamihan din naman na maayos na at uh, tumino na din.
Dito pa rin ang isang plastic para ilalapag na lang dyan yung mga paninda.
Eto, nasa bangketa na kasi sila.
Et, eto Kuya Ruben, i-cutter niya na tong ano mga... Oo, matagal ko na pinaalis yan eh.
Meron kanina nagmumura sa atin eh. Parang uh, eto ata yung, yung kinakastigo nila nila Sir Raffy Ocampo sa ni Boy Maso.
Nakikiusap naman sa inyo, sir. Pero hindi nga, minura mo nga. Minura ka eh. Oo, tabi, tabi. Papunta ka na nila, baka parinig kayo, narinig ha?
Astig oh. Sumakay lang tayo ng bahagya pero andito pa rin naman tayo sa District one at uh, malimit na malimit naman talaga sa isang lugar na meron nga minumura tayo at uh, nagmumura sa atin. So hindi na bago yan sa atin, no?
Meron pa nga namamato kung minsan, eh, no? At uh, meron din uh, nagmumura. Halo-halo na dahil hindi, hindi, hindi pabor yung iba sa ginagawa natin paglilinis, no? Ang gusto nila sakupin ng bangketa. Gusto nila gawin nilang extension ng bangketa. Gusto nila gawin na manukan ng bangketa. Tambakan ng mga halaman ng bangketa tulad nito. Ayaw nila ng kalinisan dahil nasa comfort zone na sila. Kaya hirap na hirap sila doon sa pagbabago. Suma total, eh, mismong Maynila ang nahihirapan. Pero ganun pa man, eh, patuloy pa rin tayo sa ating layunin na linisin ang sidewalk at ibalik sa taong bayan. Paliko na tayo ng Ugbo Street. Ito, Ugbo na to. Ito, kita nyo naman, no? Ka pinagsasabitan ng mga display-display. Ang mga Pinoy hindi nakukontento kung ano lang yung meron na, meron sila at kung ano lang yung dapat sa pwesto nila. Talagang darating at darating sa point na talagang mag-e-extend, maglalagay ng sabit, maglalagay ng halaman, gagawin parkingan, name it, lahat gagawin. Makagulang lang. Tulad nito. Bagamat hindi naman natin nilalahat pero karamihan yan, wag na tayo maglokohan dito. Alam nyo naman sa sarili nyo at alam natin na talagang uh, marami ang sumusuway at marami ang gusto gawing uh, pakinabangan ng bangketa at ayaw ibalik at ayaw luminis at ayaw tumino. Real talk yan, hindi na natin kailangan magkunwari o magtago dahil yan naman ay nangyayari talaga dito sa atin. Panahon na siguro ng pagbabago dahil matagal na tayong ganito. Matagal na natin tinitiis yung ganitong mga kalakaran at lumang sistema na kailangan baguhin na, no? Eto, mga lona naman na nilalatag at inaarya. Ang problema isa, nakakatama yan pagka nakaalagwa. Yung D P S Q R T medyo naiwan sa likod at nauna tayo ng bahagya sa mga team dahil hindi naman tayo pwede magkumpul-kumpulan sa iisang lugar. E marami makakapansin at marami makakapuna sa atin, eh magliligpitan na yung mga ibang vendors na tulad nito.
Ugbo na tayo, Ugbo Street o yung mga maraming uh, nagtitinda na kilalang kilala. Although hindi pa ito yung talagang Ugbo na tinatawag, pero ito kasi ang Ugbo Street. Uh, yung mga kainan, eh, meron din naman dito pero nandoon yun sa F. Varona na, na tinawag na din na Ugbo. Kita nyo yung mga lona na yan, no? Ayun, no? Pag inalagwa, ganun siya kahaba. So pwede mong tamaan ng ulo, pwede kang madisgrasya, ganun siya kahaba pagka inalagwa. Eto, tulad na lang nito, mga halaman niya, halos nasa bangketa at kalsada na. So nako-compromise na talaga ang bangketa. Kawawang kawawa kung makakapagsalita lang ang bangketa, malamang matagal na itong panahon na nagmura. Dahil sobrang talagang uh, kinamkam. Pero pag nasa ibang bansa, ang noypi naman sumusunod. Pero sa sariling bansa, hindi talaga. Anyway, abangan nyo ang ating part two dito sa may Ugbo Street na to. Magbabalik ang Kwentong Maynila.